Tara, pasok na tayo. Ayan, papakita ko sa inyo yun. Ito may mga meron terrace. Ayan. Hanggang likod yan. Ayun pala guys, yung part, part one po ito. Bukas part two ay part two birthday ko po. Let's go at may hagdan dyan. Mga meron ganyan ng halaman, ganyan. Parang itong mga letter-letter na yan. Let's go, tara, pasok tayo. May basahan pero hindi ako maglagay ng ilaw sa... Ayan, ayan, may ganyan. May flowers na mga ganyan. May sopa, and T V, and may mga foods, and luto-lutuan, mga lutuan, and desk, and my quart, in kwarto, and it's me, my kwarto, guys. At magpa, mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Lagay nyo lang po, Sunshine Gozon. Makikita nyo po yung video ko doon. Ayan. Ayan siya guys. May make-upan tayo dyan. Tapos mga meron tayo. Siyempre may pera. Charot. May hugasan. Tapos may isa pang kwarto dito. Ayan. For a day to guys. Ah. For a day, another vlog. Nakatira sa Brookhaven. Sana guys, eh bukas birthday ko. And paghahandaan ko sa, sa inyo bukas yan. And tara muna, alis muna tayo. Paano tayo kotse? Hindi ako kumuha kaganda kasi kotse. Kaya let's go. Patayin natin yung ilaw. Patayin natin yung ilaw sa labas, pati dito sa may loob. Ayan. Buksan natin yung, saan natin yung kortina. Ayan. Let's go tayo ng kotse. Like that. Ayan. Let's go tayo dito. Doon tayo dumaan guys. Ayan. Kasi swimming tayo. Kaya dito na ako dumaan kasi punta rin to sa may City Hall. Let's go. And bukas, birthday ko. Kaya ngayon na ako mag-swimming kasi bukas, hindi ako mag-celebrate. Ayan. Hindi tayo magsa-celebrate kaya dito na natin siya i-park. Hindi ako magsa-celebrate sa birthday ko pero alam nyo guys kung saan ako magsa-celebrate. Hindi ako sa bahay magsa-celebrate kaya sinabi ko hindi ako magsa-celebrate. Celebrate sa may bahay. Let's go swimming tayo.
Akit ko sa wee. Wee! Sarap! Woo! Sarap! Woo! Woo! Sarap naman nito. Isa pa. Ngayon, talon-talon naman tayo. Talon-talon naman tayo. Wee! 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 Oh, sarap mag-swimming. Uy! Huwag na pala. Kailangan ko ng umuwi. Guys, alam niyo ba guys kung saan tayo magsi-celebrate ng aking birthday? Ay sa dito guys. Alam ko sa inyo guys kung saan tayo magsi-celebrate ng birthday is this. Tayong celebrate ito. Ito tayo guys nagsi-celebrate ng birthday. Tayong celebrate ng birthday natin ito. Yung party yan. Yan, yan tayo, yan tayo magsi-celebrate ng ating party birthday. Ayan. Kaya bukas guys, aabangan nyo ng part two natin bukas. Oh, nag sa akin guys. Oh my God. Bigyan natin siyang letter para birthday. Bigyan natin siyang letter. Lagay natin, it's my birthday. It's my birthday. Bukas. Kasi yung tanggapin yung letter para bukas. Birthday, birthday ko din kasi bukas eh. Oh! Happy, happy. Sabi ko, ho! Happy birthday! I guess birthday niya pala bukas. Oh my God, hindi ko alam. Birthday niya pala guys bukas. Ano ba yung sabi guys? Sabi ko, it's my birthday. Bigyan ko siya ng letter. Tapos guys, tapos guys, ano? Pala birthday niya din pala bukas guys. Hindi ko alam. Hindi din pala. Sorry ah. Sorry, sorry, sorry. Sorry.
Ano pa yung pinadaanan ko? My God, sa bahay na tayo mag-celebrate, no? Or like that. Hindi tayo mag, hindi tayo mag-celebrate kasi kailangan natin, kailangan natin to ituloy yung celebrate na to. Hindi natin tinuloy na celebrate na yun. Sabihin, wala na. Oh, cry na cry. Cry, cry na tayo. And guys, let's go. Parking na natin tong ating kotse. It's my house. Oh. Kamali pa tayo ng pagpa-parking natin. Let's go. Siyempre. Let's go. Siyempre, ito natin tong house natin. And yung mga ila. Kakain po ako kasi maghahanda din po ako ng celebrating natin. Yung mga ito. Gusto ko lang muna yung kurtina. And, syempre, nandito na tayo ng T V. Naantok na ako. Anong oras na kaya? Hala, six na pala. Hindi pa ako nakakapaghanda. My God. six na. Ay, bukas pa pala yun. Part two pa pala yun. Sorry, part one lang pa pala to. Makatulog nga muna. Sarado na nga lang yun ng mga ilaw and mga ganyan. Ay. Tulog. Pag hindi na tayo umabot, iba na lang tayo. Sleep na. Ay, hindi ko pa sinarado yung, yung, ano, yung ilaw. Ay. Ay. Ay, sino kagad ako? Paano nga kagad yung antok ko ah? Ay, makaano na nga lang. Hi guys! For dito ah. And bukas po, abangan niyo po yung part two. Kasi, lilib na po ako. Goodbye! Tapos na po ang video ng part one, part two. Okay. Bye! Bye! Part Part two. Part two is it's my birthday. It's my birthday. Good. Bye. Goodbye. Bye guys. Bye-bye. Part two lang po. Abangan ng birthday ko.